And we would like to present to you the suspects who were arrested by the N B I.
Kinilala ang biktimang si Mark Harris Bacalla, anak na yumaong Quezon City Judge na si Marciano Bacalla.
The joint uh, C I D G and teams thereafter proceeded to Cuyapo, Nueva Ecija, where the body of Bacalla was retrieved in a shallow grave at Barangay Rizal. Rather on the morning of May third, two thousand one.
Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, isa itong kaso ng kidnap for ransom. Ngunit bago pa man makuha ng mga sospek ang ransom, kinitil na nila ang buhay ni Mark. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa pagpaslang kay Mark Harris Bacalla dito sa Crime Klasik. Nakagapos ang kamay, walang pang-itaas na saplot, puno ng pasa at naagnas na ang katawan. Ganito nahukay ang katawan ng twenty-three anyos na estudyante ng National College of Business and Arts na si Mark Harris. Panganay sa tatlong anak ng yumaong Quezon City Regional Trial Court Judge Marciano Bacalla.
Talaga sa amin kasi parang hindi niya deserve ng ganong klaseng pagkamatay kasi napakabait talaga ng batang yun. Walang nakakaaway. Wala talaga, sobrang bait. Talagang mapapatunayan yan lahat ng mga kamag-anak namin.
Makalipas ng halos labing tatlong taon, ramdam pa rin nila ang matinding trauma na tinamo ng kanilang pamilya dahil sa nangyari kay Mark Harris. Ito raw ang kumuha sa kanilang abilidad na magtiwala sa tao.
Nakakatakot eh, kasi kumbaga, ongoing pa naman yung ano, yung kaso niya actually. Siyempre, naging mga threat na nangyari nun. Isipin mo, yung kapatid ko ka dito sa bahay nila, those time na nangyayari yung inaano na yung anak niya, ah, hinahanap namin. Umalis sila dito.
Kung maibabalik lang daw ng mga tiyahin ni Mark, hindi na raw sana nila pinayagan ang kanilang pamangkin na magpaalam ito sa kanilang inang si Ofelia noong Mayo dos taong two thousand one.
Nay,
Forma mo ah.
<laughs> pupunta lang po ako sa birthday, sa party po ng tropa ko sa may Fairview.
Nagpaalam siya ng four P M Sabi niya meron siyang uh, imi-meet sa S M Fairview.
Layo nun ah.
So, umalis siya. Tapos bumalik siya mga around uh, seven o'clock. Kasi dadating yung girlfriend niya, magdi-dinner sila sa bahay. And then nagpaalam na naman siya ng around
Papagabi.
Opo, Nay.
eight, between eight to eight thirty.
Ingat ka.
Sige po, Nay. Alis na po ako.
Tapos yun, meron na naman siyang ka-meeting dun sa S M Fairview. Not knowing na yung palang una niyang na minute, etong masterminds na sinopresurat.
Hindi na umuwi si Mark Harris pagkatapos ng gabing iyon. Sinubukan daw ng pamilya na tawagan o i-text ito pero hindi na siya makontak. Dito na sila nagpasyang hanapin si Mark at mag-report sa polis.
Buong maghapon ng May three, kanya-kanya na kami, anim na sasakyan kami naghanap eh. Wala talaga, lahat, hospital, sa mga kaibigan niya, sa mga pinupuntahan niya mga lugar. Pinuntahan na rin namin mga punerarya eh. Actually, may mga kasama pa nga kaming pulis. Kasi ang report is missing siya nung una. Kasi wala kaming idea ano nangyari, so missing.
Hello, sino to?
Kinabukasan, a kwatro na Mayo,
Sino nga ito?
Hawak namin
paalis na daw sana ang kanilang pamilya upang muling hanapin si Mark.
Nasaan siya?
Oo, hawak namin ang anak mo.
Nasaan kayo? Nasaan siya? Nasaan ang anak ko?
Dito na raw nila natanggap ang tawag na bumago sa kanilang buhay.
Ano bang kailangan niyo? Huwag niyo nang saktan ang anak ko.
Apat na milyon pesos.
Ha? Apat na milyon? Wala po kaming ganong halaga. Ang laki naman noon.
Ng hapon, yun na, nag-declare na sila ng, ano, ng kidnap daw ngayon.
Baka
So, naghumingi sila ng ransom.
Tulog kami noon. Siyempre, isipin mo, nawawala isa sa membro ng pamilya. Samantalang kami, very close kami. Very close kami, mga pamangkin. Very close kami. Tapos, yung pinakamahal pa namin ang nawala. Mahirap yun.
Sa mga sumunod na pakikipag-usap ng ina ni Mark Harris sa mga kidnapper, kasama na niya ang mga otoridad.
Ihanda niyo po yung paunang bayad. Saan ko po ba?
Nakikinig at tinuturuan siya kung ano ang isasagot. Tumagal ng ilang araw ang negosasyon dahil sa kawalan ng apat na milyong pisong ransom ang pamilya.
Doon natin.
Hanggang sa mga hanggang sa mga kidnapper na mismo ang nagsabi na magbigay na lang ng paunang ransom.
Sige po.
So, nagbigay ng instruction yung mga kidnapper. Uh, hindi naman nila alam, sumusunod na yung mga pulis. So, nangyari yung, yung instruction na mag-U-turn, na pakanan pala, eh, ang understanding nung yung nagda-drive is pakaliwa. So, nagkaroon ng misunderstanding doon. Ma, nagbigay na naman instruction yung tumatawag, lumampas na kami ng Paltok, Santa Mesa. So, akala nila ngayon, Quezon City. So, nagtakbuhan lahat ng pulis doon sa Quezon City. Pagdating doon sa payoff site, yung Ano, magbibigay ng ransom, nag-iisa na lang siya.
Hello?
Hello?
Oh, nahanda ko na rin po yung pang ano, pandagdag dun sa unang pinadala ko sa inyo ransom ng anak ko.
A disisiyete ng Mayo, ang araw na tinakda ng mga kidnapper para sa pangalawang pagbibigay ng ransom.
Bali nasa pagka mas malaki sa unang binigay ko. Huwag niyo pong sasaktan ang anak ko.
Basta sundin mo yung pinag-usapan natin na gaya ng dati.
Sa pagkakataong ito, unti-unting inihanda ng mga otoridad ng pamilya Bacalla sa
May wag kasama mo pulis.
Hindi po ako
Buhay ang anak mo ang kapalit.
posibilidad na patay na si Mark sa tagal na ng pagkakabihag nito.
nagsumbong. Hindi po ako nagsumbong. Basta ang buhay po ng anak ko, huwag niyo pong sasaktan.
Ah, sige, sige. Gaya ng dati, may dadampot ulit dun sa pera na paglagyan mo.
Sinabi na ng mga pulis sa lahat sa amin na i-prepare nyo yung sarili nyo dahil sa, based do sa experiences namin sa mga kidnapping cases, walang tumatagal ng ganito katagal.
Sige po.
Parang siniset na nila yung mind namin na may possibility ganun yung nangyari. Worst scenario, parang ganun. Pero hindi pa rin kami nawawala ng pag-asa.
Pero desidido ang ina ni Mark na si Ofelia na magiging matagumpay ang kanilang plano at maibalik ang kanyang anak.
Nag, parang nagkaroon muna ng dry run. Practice ba? Parang ganon. Based to sa kanilang experience kung ano yung dap- mangyayari. So, dun, prinactice ako, merong isang street na pwedeng labasan ng, ng kukuha ng ano, ng ransom, parang ganon. At kung ano yung gagawin ng lahat, ganyan. Eh, nung mangyari nung May seventeen, exactly kung ano yung prinactice namin yun nung nangyari. Si Carino kasi yung kumuha ng, sa first and second payoff, siya talaga yung kumuha ng ransom.
Piece of and assorted auto parts
Kaya lang na nung pangalawang payoff na, so, nung pagtalikod niya, talaga nakaabang na kung saan siya dadaan. Nakuha na talaga siya ng mga pulis. At siya rin yung naging, naging instrument para din mahuli yung iba.
Sa pagtutulungan ng P N P C I D G, I S A P at N B I, nahuli nila si Rizaldi Carino, trenta y siyete anyos at dating taxi driver. Siya na sana ang inaasahan ng mga otoridad na makapagtuturo sa mga kasama sa grupo.
and assorted auto parts,
Pinangalanan niya ang mga kasangkot sa pangingidnap at pagpaslang kay Mark. Pero walang lokasyon kung saan nagtatago ang mga ito.
other part of the ransom.
Frustrated pa rin kami because uh, kahit na natapos yung operation, wala pa rin malinaw na ano na kung nasaan si Mark.
The joint uh,
Kasi na uh, nagkaroon pa rin sila ng uh, parang follow-up operation eh, para malocate kung nasaan siya. Kasi wala talagang nakakaalam. May mga itinuro lang yung si Carino na tao na pwedeng magsabi, pero wala siyang direct na knowledge kung talagang nasaan. So yung isang itinuro niyang tao na kamag-anak ni Surat, yun lang yung nagsabi na pwedeng nasa Nueva Ecija.
Isang Felino Pader ang tinuro ni Carino na nakatira sa Barangay Rizal, Cuyapo, Nueva Ecija. Mabilis na umaksyon ang mga alagad ng batas at natugis si Pader. Agad siyang dinala sa kustodiya ng mga pulis para kunan ng salaysay. Sa pagkakadakip ni Pader, dala niya ang balitang kinatatakutan ng pamilya Bacalla. Inilahad ni Pader kung paano siya napilitang ilibing ang labi ni Mark noong umaga ng Mayo tres, ilang oras lang matapos siyang bihagin. Kahit anong pagpapanatag ng mga pulis sa kalooban ng pamilya ukol sa posibleng kalagayan ni Mark, hinding-hindi pa rin daw makakampante ang pamilya hanggat walang siguradong balita ang dumarating.
Sabi niya, Nay, wala na si Mark. Talagang wala na, wala na yung ano natin. Wala na siya, sabi niya ganyan. Saan kaya kakaibig niya sabihin, wala na, sabi kong ganun. Wala na, patay na si Mark. Natagpuan ika siya, ano na siya. Pinatay na ika. Sabi niya, humihingi pala ika ng ransom, pinatay na pala nila.
Lahat kami, hindi namin matanggap yung nangyari. Diba? Pa, humihi, siyempre, hustisya ang hihingin namin para maparusahan ang dapat maparusahan. Pero during that time, hindi pa nga namin alam kung sino. So, kumbaga, we are facing the blank wall ng time na yun.
Sa kanilang pagdadalamhati, malaking palaisipan pa rin sa pamilya Bacalla kung sino ang nasa likod nito. Hindi naman daw sila mayaman, kaya hindi nila naisip kahit minsan na mayroon silang makikidnap na kaanak.
Ay, nakita ko yung nakapali, yung kanyang paa, tapos nakaganon. <laughs> Hindi matanggap ng loob ko kasi bakit ka ako ganito ang nangyari sa pamangkin ko? Bakit ka ako kanina tinala, tin, tinali ng ganun parang baboy? Sabi ko gano'n. Ano ba nga ako yung mga klaseng tao ba ako yung mga gumawa na yan? Napakawalang hiya naman. Wala, ano, nang, ang kapal pa ng mukha nila, manghihingi pa sila ng ransom, patay na pala yung kanilang niraransom.
And we would like to present to you the suspects who were arrested by the N B I.
A-attend sa isang birthday party ng kaibigan si Mark Harris Bacalla kaya mabilis siyang pinayagan ng inang si Ofelia.
Punta lang po ako sa birthday ng tropa ko.
Lingid sa kanyang kaalaman, ito na pala ang huling sandaling makikita niyang buhay ang anak. Sino ang may kagawan sa pagdukot at pagpatay kay Mark?
In case of that uh, He was kidnapped.
Sa pagkakahuli kay Rizaldi Carillo, ito ang nagbukas sa mga taong maaaring may kagagawan sa pagkakakidnap kay Mark Harris. Si Rodrigo Katungan, twenty anyos, at Jerome Garcia, twenty-two anyos, na nagtatrabaho sa bar na itinuturong mastermind na si Onorfe Surat Junior, trenta y siyete anyos, na di umano'y kumpare ni Mark Harris.
And escorted auto part of the joint uh, C I D G and teams thereafter proceeded to Cuyapo, Nueva Ecija, where the body of Alia
Bago pa man dakpin si Felino Pader, nagkaroon na ilang operasyon ng mga pulis para mahuli sila.
Ang magkumpare sila, yung anak, si Mark, kumpare niya yung si Surat.
was retrieved.
Hindi naman yung talagang uh, first hand na kumpare, kumbaga yung uh, inanak mo yung anak, kundi nagtuwang lang sila ng uh, anak nung pamangkin ko.
Uy, musta? Uy, umpo lang ako dun ah.
Oh, Mark, pre.
Uy, musta?
Ba't parang na-late ka?
Sa salaysay na ibinigay ni Rodrigo Katungan, binigyan linaw niya ang gabing nawala si Mark Harris.
Pasimple pa ako sa nanay ko eh. Alam mo na. Hindi ko lang muna Kita niyo naman dyan.
Gabi ng Mayo dos, pumunta siya sa C B R Club sa kahabaan ng Lagro.
May mga bago ba dyan? Nakasigil lang yan sa pagbabagkada na, oh, inom lang tayo.
Umabot daw ng alauna na madaling araw ang inuman. Lingid sa kaalaman ni Mark Harris, may masama nang binabalak sa kanya si Onorfe.
Masyado. Kailangan ko na mauna.
Na magpaalam siyang umuwi na, nagpresenta si Onorfe na ihatid siya sa bahay.
Mauna na pala. Ha? Ha? Ito na lang ako.
Hatid ka na namin.
Kaya ko naman eh.
Hindi, hatid ka na namin.
Tama ka na?
Delikado dyan.
Kaya ko. Lagi naman akong dumadaan dito eh.
Oo. Tara, tara.
Ayon sa salaysay ni Katungan, nang sumakay sa kotse si Mark Harris, pumwesto sa harap si Onorfe habang siya at si Jerome ay sumakay sa likod. Agad daw sinakal ni Jerome si Mark at hinila sa likod habang si Onorfe naman ay lumipat sa driver's seat para magmaneho.
Sayang naman, dalawa kayo. Bilisan niyo yan, baka mag-iskandalo pa yan.
Sinubukan daw nilang itali si Mark pero nagpumiglas ito, kaya binugbog nila ito.
Yung malaking biyak niya sa dito sa, sa ulo niya, parang pinalo ng hard object. At saka ang dami niyang pasa. So parang talagang binugbog siya, ganun. Eh, knowing him, di talaga nakikipag-away yung batang yun. Tsaka siguro grabe yung, ang sa investigasyon na nangyari sa body niya, nung parang inano ng medical legal, mukhang pinalo ng dulo ng baril. Kaya ganun kalaki yung biyak ng skull niya.
Base sa salaysay ni Katungan, ilang beses nilang binugbog si Mark dahil sa tuwing magkakamalay ito ay nanlalaban hanggang sa hindi na siya tuluyang gumising.
Boss, patay na ata to, boss.
Oh, ano na naman?
Yari tayo dito. Gagawin natin. Gusto eh.
Kahit naman sino, di ba?
Tignan mo nga.
Buhay mo na yun eh. Kahit hindi ka marunong makipag-away or what.
Bagay ko!
Si Mark nakatali na. Nakatali ang paa at kamay. Ano pang ilalaban nun? Mapapatay talaga nila yung bata.
Sa kalagayan ng katawan ni Mark Harris nang mahukay ito, naisip na ng kanyang tiyahin ang ginawa niyang panlalaban sa mga sospek. Planado raw ang pagpatay kay Mark ng mga bumihag.
Boss, anong gagawin natin dito?
Eh, lalo na alam niya, hindi siya bubuhayin dahil kilala siya eh. Kumpare niya yung mastermind.
Ayon sa police report at salaysay ni Felino Pader, kuwarenta y siyete anyos at isang magsasaka. Alas siyete ng umaga, nang tawagan siya ni Onorfe Ojun para humingi ng tulong na ilibing ang bangkay ni Mark Harris.
Hello, hello, Insan. Emergency to, kailangan ko ng tulong mo. Basta, basta, pumunta kami sa bahay niyo. Basta may matuluyan lang kami, emergency to, ha? Ah, sige, sige. Insan, sa totoo lang, may kasama kaming patay.
Ano?
Ay, wala kaming insan,
Agad raw pinakuha ni Onorfe si Felino ng mga gamit panghukay.
Insan, o baka naman pati yung pamangkin mo, idadamay namin dyan.
Sige, payag na ako.
Inilibing nila ang bangkay ni Mark Harris sa isang parte ng bukid.
Ah, sige, sige. Salamat, Insan, ah.
Sige, sige.
Sige, Insan, ikaw na bahala dyan, ah.
Sige. Hmm.
Matapos matabunan ang hukay, umalis silang apat sakay ng isang Honda Civic na kulay orange. Pagdating sa kanilang bahay, tinanggal daw ni Onorfe ang plaka ng kotse ni Mark at pinatago ito kay Felino. Binigay din sa kanya ang relo at baterya ng kotse. Mga ebidensyang boluntaryo namang ibinigay ni Felino sa otoridad.
Nagre-report lang po ako.
Matapos mahuli si Felino, itinuro niya sa mga polis ang pinaglibingan nila kay Mark. Pinili na lang ng pamilyang hindi na sumama sa lugar dahil sa hindi na magandang kondisyon ng labi ni Mark Harris nang mahukay ito. Sa morgue na dinatnan ng pamilya ang kalunos-lunos na labi ni Mark. Matapos mahukay ang katawan ni Mark, nagkaroon ng sumunod na operasyon ng pulisya para kunin ang kotse na tinangay rin ng mga kidnapper. Nakuha ang orange na Honda Civic sa Tarlac na hiwa-hiwalay na ang mga parte.
Ang ginawa kasi nila, hindi lang nila chinap-chop yung mga parts ng kotse. Inasetilin talaga nila yung pinaghiwa-hiwalay nila. Tapos ibinaon sa Lahar area sa Pampanga para walang trace. Ganun yung ginawa nila para hindi sila malocate talaga.
Ayon sa investigasyon, ang nakikita nilang motibo ni Onorfe sa pagkidnap at pagpaslang kay Mark ay dahil sa palugi nitong negosyo. Maari raw na pag-alaman ni Onorfe na may matatanggap na pera ang pamilya Bacalla sa pagkamatay ng yumaong ama ni Mark Harris na si Judge Marciano.
A former judge sa Quezon City, R T C. Kamamatay lang nun. So, siyempre, may claim ang pamilya. Akala nila maraming perang matatanggap yung pamilya ni Mark. Kaya siya yung naisipan nilang biktimahin. Kaya rin pala ginawa kay Mark yun kasi yung bar na pinamamahalan na siya yung may-ari, lugi na pala, nalulugi na.
In case of that, uh, he was kidnapped.
Hindi rin nagtagal at nagsagawa ng mga operasyon ng mga pulis. Nadakip sina Jerome Garcia at Rodrigo Katungal sa tulong naman ng isa pang kamag-anak ni Onorfe at kasabwat din sa pagtatago ng kotse ni Mark. Nahuli ang sinasabing mastermind ng grupo. Sinampahan ng kasong kidnapping with ransom and homicide ang lahat ng suspect at nagsilbing state witness si Felino Pader.
Pader naman, ah, dinatnan na lang yan sa Nueva Ecija kasi siya yung nagturo uh, kay Surat kung saan pwede yung lugar na pagli-, pwedeng ilibing si Mark kasi, ah, yun yung lugar na pinaka alam nilang walang makakakita eh. Doon dinala yung body ni Mark.
Matapos ang pagsubok at hirap na pinagdaanan ng pamilya Bacalla, umaasa silang malapit na nilang makamit ang hustisya para kay Mark.
Doctor Liboco to present the suspect.
Matapos ang sunod-sunod na pagkakahuli sa mga sospek sa kaso ni Mark Harris, umaasa ang pamilya na matutuldukan na ang kalbaryo nila. Pero noong Hunyo twenty-nine taong two thousand one, nakatakas ang mastermind ng grupo na si Onorfe Surat Junior sa East Avenue Medical Center habang nagpapa-examine.
Magpapa-check up sana siya sa ano, sa East Avenue. Kasi kate-turnover lang ng N B I sa kanya sa ka-, Quezon City Jail eh. So nagkom-, nagko-complain siya kaya siya binugbog daw siya doon o ganyan. Tapos, ah, magpapa-check up siya. Si Onofre Surat kasi is U S citizen yan. So rin nung time na yon, ah, humingi siya ng assistance sa U S Embassy. Dumating yung mga taga-U S Embassy doon sa Quezon City Jail para asistehan siya makapunta ng East Avenue. Pero pagdating nga doon sa East Avenue, na, segundo lang yata or two minutes something ganon, nakatakas. Nakatakas si Surat doon. So, Nung arraignment, wala siya. Yung mga kasamahan lang niya doon sa nangyaring krimen ang nandun na na-arraign.
Hindi alam noon ng pamilya ni Mark kung ano ang mararamdaman sa nangyari. Kung kailan malapit na nilang makamit ang hustisya, naglaho naman ito nang makatakas si Onorfe.
Eh, lahat kaming mga relatives ni Mark, disappointed kami lahat. Parang inano nga namin, ano bang klaseng ano, kulungan niya na nakakatakas ang ano, ang mga masasamang taong ganun. So galit na galit talaga kami nung time na yun. Pero wala rin naman kami magawa, saan namin hahanapin, wala rin naman kami kapabilidad para maghanap sa ganyan mga klaseng tao. So pinagpursigihin din naman namin na sana mahuli ka agad.
Siyempre, galit kami. Siyempre, masama ang loob, galit kami, di ba? The fact na siya ang pinaka-mastermind, galit kami siyempre, kumbaga. Kaya nga nung maano na, na ano, na-trace na uli siya, siyempre medyo yung kapatid ko, those, nung mga panahon nga yun na nakatakas siya, disappointed na disappointed na yung kapatid ko.
Bukod sa galit sa nangyari, bumalik din daw ang takot sa kanilang pamilya dahil sa mga banta ni Onorfe sa kanilang pamilya. Nakatakas man si Onorfe, nagpatuloy ang pagdinig ng kaso sa iba pa niyang kasamahan. Naging mabilis ang pagdinig dahil sa matibay na ebidensya at mga salaysay ng mga testigo at suspect.
After two years, nahatulan naman yung si Rodrigo Katunggal, Jero Garcia at saka si Saldi Carino. Yung dalawa, Gar- Garcia at saka si Katunggal, parehong death penalty yun. Si Carino lang ang, I think, twelve years yata lang mahigit kasi ang participation niya kumuha ng ransom eh. Si Surat wala pa rin because at that time, at large siya eh.
Naging maigting ang paghanap ng pulisya kay Onorfe. Sinama siya sa listahan ng most wanted ng bansa at pinatungan ng limang daang libong pisong pabuya sa sinumang makakapagsabi ng kinaroroonan ni Onorfe. Kahit lumipas ang ilang taon, hindi nawala ng pag-asa ang pamilya ni Mark Harris na mahanap si Onorfe.
Kumbaga, hindi naman din sila tumigil ng paghahanap kay Surat. Actually, pati Interpol gumalaw dyan eh. Sa international na nga ang hanap nila eh. Kasi hindi nila makita. Not knowing nandito lang pala siya.
Nagbunga naman ang pagtsatsaga ng pulisya at pamilya Bacalla. Makalipas ng halos walong taon, nahuli noong Disyembre two thousand eight sa wakas si Onorfe Surat Junior sa Taytay, Rizal. Agad na dinala sa kustodiya ng National Bureau of Investigation si Onorfe. Sa pagkakahuli kay Onorfe, abot kamay na nila ang hustisya para kay Mark.
Nakuha na yun, medyo na ano-ano siya na parang nakabawi na uli siya. Doon sa nangyari doon sa anak niya na nakuha na uli nga eh.
Tanging ang makamit ng buo ang hustisya para kay Mark ang pinagdarasal ngayon ng kanyang pamilya. Hindi na raw nila maibabalik ang nawalang buhay sa kanilang pamilya.
Kasi nung, nung time na nandiyan pa si Mark, masaya ang buong pamilya. Kasi sa bait ng batang yan, hindi naman kasi maiiwasan sa isang pamilya nagkakaroon ng misunderstanding. So pagka si Mark na yung sumali, lahat napapatch up eh.
Diyos ko, naging aware na kami, lalo na yung kapatid ko doon sa dalawang natitira pa niyang anak. Hangga't maaari ngayon, lalo yung babae, yung bunso, ayaw niyang pinalalabas yun. Nag, nag, masyado na siya natakot na konting ano lang, kinakabahan na siya, ganyan. Kaya nga yung babae niya talagang very ano siya doon, secure na secure siya dito sa loob ng bahay.
Sa kasalukuyan, patuloy ang pagdinig ng kaso laban kay Onorfe. Hindi pa natapos ang arraignment nito nang makatakas.
So since nahuli si Surat ng December two thousand eight, hanggang ngayon, ongoing pa yung kaso. Hindi pa rin natatapos. Naghihiring pa rin kami sa kanya. The only time na magkakaroon na kami lahat ng peace of mind, ma-, maibig, naibigay na namin talagang justice para sa anak, para kay Mark.
Sa ganitong paraan ay nababawasan ang kanilang lungkot sa pagkawala ng binata. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.